Pinapaabot po ni Bam, sorry daw po dahil matagal nang naayos yung kanyang swing na ngayon po ay nasa Zamboanga. Kaninang umaga Zamboanga siya at aabot po ng Cagayan de Oro. Sabi niya, "Pinky, please say sorry, sorry." Talagang matagal na commit na po yon. So, nandito po ako para irepresenta si Bam. Si PNoy po, lima po kami. Isa lang ang kapatid naming lalaki, si PNoy. At apat na babae kami. So may tatlo pa akong kapatid, si Bol, si Viel, at syempre kilala niyo si Chris. Ang tatay ko po, si Ninoy, at ang tatay ni Bam, magkapatid po yan. Kaya pinsang buo ko po talaga si Bam. Kilala ko po si Bam mula nung maliit siya. Sino si Bam Aquino? Sandali lang po itong introduction. Alam ko may time limit ang pagsasalita. Aquino po ako, bibilisan ko ang aking salita. Number one, matalino na masipag pa. Nasabi na ang mga nagawa ni Bam nung bata pa siya. Valedictorian, grade school, high school, nung umapak sa college, pinili niya yung pinakamahirap na kurso sa Ateneo, naging summa cum laude, valedictorian, at ang hindi na ibabanggit ng lahat, nagawa niya yan habang presidente siya ng Student Council. Ibang klase si Bam talaga. Number two, matulungin yan. Siyempre, mag-graduate ka ng summa cum laude at valedictorian. Ang dami pong kumpanya. Inakit si Bam. Magtrabaho ka dito, Bam. Maganda yung offer. Ang pinili ni Bam, magtrabaho sa NGO. Sabi niya, dito, direkto kong matutulungan ang mga mahihirap. Kaya po, itinatag ni Bam hanggang umabot siya at natatag ang Happy Pinoy. Shortcut po nun, Happy Pinoy. Marami ho nagsasabi, entrepreneurship, entrepreneurship. Napakalaki pong salita yon. 5 years ago, ako mismo nag-research. Nagpunta ako sa mga lugar na may Hapinoy. Kinausap ko ang mga may-ari ng sari-sari store. Mga nanay po ang tinulungan niya ng sari-sari store. At nalaman ko po, ang kinita nila sa buwan-buwan, umangat ng 30%. Sabi ko sa kanya, naku Bam, sana palawagin mo yung Hapinoy na yan sa buong Pilipinas kasi ang laki-laki talaga ng nagagawa. Number 2 yan. Number 3 qualification ni Bam, simple po siyang tao. Pareho ni Ninoy, ni Cory, at saka ni PNoy, wala po silang luho sa katawan. At sa pananaw ko, pag wala kang luho sa katawan, madali mong matatalikuran lahat ng temptasyon. I am sure sa barangay, ang dami na rin nagtetempt sa inyo. Mahirap talikuran ng mga temptation. Pero kung simple ka, kayang-kayang gawin. Sabi nga nila, sa mundo, pwede mong piliin ang iyong mga kaibigan. Ang pamilya, binibigay na lang yan sa'yo. Pero baliktarin ang mundo. At pwede akong pumili ng kapamilya. Pipiliin ko pa rin siyempre si Ninoy at si Cory, si PNoy, si Bol, si Viel at si Chris bilang kapatid. At hahatakin ko agad-agad si Bam kasi proud na proud po talaga ako kay Bam Aquino.
Sinabi ko po ito noong 2010, nung nag-ikot po ako sa Pilipinas. Hindi po magnanakaw si Noynoy. Pinangako ko yan sa lahat ng tao. Sinabi ko, kung magnanakaw, mapatunayan niyo magnakaw siya kahit isang piso lang, pwede na ninyo akong barilin. Meron po akong asawa at may dalawang anak, pero sige, sinugal ko na yon. Kasi sure na sure ako doon. Dito mauulit ko yung katagang yan. Malinis, competent, at malaki talaga ang puso ni Bam. Kaya tulungan po ninyo siya sa May 13. Isang pakiusap na lang po. Si PNoy po, sinasabi ko po to sa lahat ng lugar sa Pilipinas na naaabot ko, hindi po biro ang maging pangulo. Nakita ko na po kay Cory, ang hirap, araw-araw may bagong problema. Nakikita ko rin po ngayon kay PNoy. Gano'n na lang po ang dasal ko sa nanay at tatay ko, please tulungan si Noynoy. At ngayon, humaharangkada na ang ating bansa. Please, kailangan po niya ng mga kakampi. Salamat kay Uncle Sonny, kay Tito Frank sa tulong nila. Pero please, 3 taon pa po siya, huwag po sana niyo siyang bibitawan. Suportahan po ang buong Team PNoy. Kailangan po niya sila. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.